Hi guys! Good morning! Welcome back to our channel. And on today's vlog ni Payong Kaibigan ay mabilisang update lamang po tayo kasi meron pong nilabas na advisory or announcement yung ating Bureau of Immigration. Patungkol po ito sa mga pagbabago na mangyayari na pagdadaanan po ng mga kababayan nating Filipino, di ba, na pauwi po dyan sa Pilipinas. Ito po ay effective or magsisimula April one, twenty twenty-four, kaya makinig po kayong mabuti. Sino po ang apektado nito? Ulitin po natin, lahat po ng international Filipino passengers na dadaan po sa lahat din ng international ports of entry, di ba, na ipaprocess po through e-gates o yung electronic gates na tinatawag natin. So ayon po sa announcement ay tatanggalin na po yung arrival sticker, di ba? Kung kayo po ay nakadaan na po sa electronic gates, so ganito po yung proseso ng electronic gates natin yan sa Pilipinas. Di ba? Dadaan ka po dyan, i-scan nyo po yung boarding pass, yung passport, magda-thumb mark po kayo, pipicturan, ganyan. At pag nakalabas, bago po kayo lumabas, meron na pong uh, arrival uh, sticker, kung saan yung arrival sticker na yan ay ididikit po natin sa blank page ng ating passport. So ayon po sa announcement nila, ay simula, simula April one ay tatanggalin na po yung arrival uh, sticker na yan. At bilang kapalit po niyan, ay makakatanggap na lamang po tayo ng arrival confirmation. Saan? Doon po sa email address na nilagay po natin noong nag-register po tayo sa e-travel bago po tayo umuwi ng Pilipinas. Okay? I hope that is clear. Kung meron po kayong mga tanong, ay ilagay nyo lang po sa ating comment section sa baba. Diba? Notwithstanding, the Bureau of Immigration Arrival Border Stamp. Pwede pa rin naman po tayo, di ba, na makarequest ng border stamp, tatatakan nyo na ating passport. May be affixed onto the Philippine passport by the immigration officer assigned at e-gates upon request. So kung mag-request po kayo, natatakan yung passport nyo, ay pwede naman. Tatakan po yan ng immigration officer na naka-assign doon sa electronic gates. Ito po, muling paalala mula sa ating Bureau of Immigration para daw po sa mabilisan na pag-process ng mga passengers, 'di ba, na pauwi ng Pilipinas, lahat po tayo ay uh, inuutusan, 'di ba, na mag-register, 'di ba, or update our information sa e-travel system at least seventy-two hours prior to the intended travel. O yun. So ito po yung aking opinion lamang. Ang medyo nakakalungkot lang po dito sa proseso na napauwi natin sa Pilipinas ay kung saan Medyo kabisado na, gamay na ng mga kababayan natin yung dating e-travel, di ba? Using yung website lang. Kung saan nakabisado na natin, ay tsaka po sila mag-introduce netong panibagong uh, sistema na may e gov dot p h na yan. Nakakalungkot lang kasi alam ko, alam natin lahat na napakarami pong version, napakarami na pong pinagdaanan ng e-travel na yan. Pero wala naman po tayong magagawa kundi mag-comply kung ano po yung travel requirement na pinapatupad dyan sa Pilipinas. Okay? Para naman po, di ba, uh, sa mga nagtatanong kung paano po mag- mag-generate ng, uh, what do you call this? Uh, Q R code dyan sa bagong e-travel na yan, may ginawa po tayong video. Ilalagay ko po sa comment section ng video na ito sa ating YouTube channel, guys. Uh, uh, panoorin nyo po. Simula po yan sa pag-download ng e gov P H, di ba? Pag-sign up, and then pag-verify uh, ng ating account until sa generation po ng uh, e-travel Q R code. Yan po ay ginawa natin upon request din po ng ating mga kababayan para at least may guide po sila, may gabay sila kapag po sila ay mag-register dyan sa e-travel at least ha, three days or seventy-two hours prior to our departure mula po sa bansa na ating pinanggalingan. So yun lamang po yung ating quick update on today's vlog ni Payong Kaibigan. Marami pong salamat, guys. Always stay safe and God bless.
Ready.